Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Ito na rin po ang Abogado De Campanilla na handang tumulong sa lahat ng ating mga kababayan.
Of course, ready to serve always.
Ready to serve. Ay, parang may parang ano, parang parang mall.
Opo, para parang narinig ko <laughs> oo nga, hindi naman hindi naman para <laughs> puwede rin.
<laughs> Parang mall yun, ah. <laughs> Parang ganyan nga kulay ng mall, eh.
<laughs> Kaya siguro na-channel ko yung, na 'di ba, un unconsciously, subconsciously pala, subconsciously.
<laughs> Sakto. Ayan nga, oh, sige. <laughs> Ayan nga. Okey lang 'yan, alam mo bakit? Baka mag-sponsor.
Sana, uy, kung sino kung mall ka alam mo na kung you know who you are.
<laughs> Uh, yeah, hello.
<chuckles> Hello, hello.
Okey. So anyway, ito na ang mga numerong pwede ninyong tawagan.
<chuckles> Oh. Ah, okey for Globe it's zero nine five four three one zero zero three three one and for Smart it's zero nine six one seven seven zero eight eight zero seven.
Ano ang numero na 'yan?
Text na kayo sa'min, hmm.
Oh, there you have it. Tawag na at text na para naman na sa inyong mga katanungan.
Hmm.
Mahirap bang or on your end, okey, yung mga tanong natin sa mga abogado natin lagi tayong may trivia, 'di ba?
Mhm. Hmm. Hmm.
On your end, mahirap ba na ipagtanggol ang kamag-anak mo?
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes, mahirap. Kaya ako policy ko 'pag kamag-anak ko hindi ako nagha-handle.
Ah, really? Kasi yung mga doktor ganyan, eh.
Oo, actually ba ah, oh.
'Pag kunwari, ah, ang naaksidente, example lang, ah, eh, asawa niya, hindi siya puwedeng ano kasi may emosyon, eh, alam mo yun?
Hmm. May emosyon, oo, tsaka baka nanginginig ang kamay or something, oo.
'Di ba parang may gano'n sila. Sa abogado?
Oo, ah ah sa abogado parang ano, eh, ah to be a a lawyer, you have to be at least parang you're impartial in a sense, eh, 'di ba? You're you're an officer of the court, you're not an purely an advocate, eh, you're also an officer of the court. Mahihirapan ka minsan kung ang iyong kliyente ay kamag-anak mo dahil mahahati ang iyong ano, eh, ang iyong atensyon.
Ah, hindi ba yung, "Talagang ipaglalaban kita!" Gano'n?
Tutulungan ko naman. I will be the one to hand to supervise but to actually handle it in court or to ano baka emotional masyado, oo.
Hmm. Baka emotional. Hmm.
Depende kung kung simple lang naman like for example yung kung hindi siya kaso kunyari tutulungan ko lang ng gumawa ng mga kontrata, oh, why not, 'di ba?
Oo. Oo.
Pero kunyari kung kaso, kunyari kung talagang seryoso na murder, 'wag naman sana ako may kamag-anak na masangkot sa gano'n.
Oo. Hindi, hindi. Tinatanong ko lang sa mga abogado, oo.
Ah, <chuckles> 'wag naman.
In general, in general.
Oh, in gen all general, it's up to you. Ako ako, it's a personal choice ay kung puwedeng hindi, ayoko.
Hmm, Okey. Ay tinatanong lang natin 'yan kasi nga may mga pagkakataon pero hindi hindi masama na maipagtanggol mo ang kamag-anak mo, hindi?
Hmm. Pero hindi ko Oo. Hindi, hindi masa walang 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 bawal walang walang bawal dun.
Walang ganyang clause?
Ah, at saka hindi ibig sabihin hindi naman ibig sabihin na pababayaan ko kamag-anak ko, oo.
Ah. Okey. Okey, ang tanong ko, 'pag sinasabi mong nag-i-inhibit ang isang judge dahil merong conflict, anong ibig sabihin ba ng gano'n?
Tutulungan ko pa rin. Hmm.
'Pag sinabi mong nag-i-inhibit yung judge dahil bakit?
Ah, okey. Ay, ah ah, oh, ang ang inhi ang inhibit, yung word na yun 'pag narinig mo yun, either the judge will voluntarily inhibit, yung siya na mismo ang aayaw or, ah, there will be a motion for him to inhibit.
Oh. Mm.
It's always the discretion of the judge whether or not he will inhibit himself, ah, sa kaso. What does it mean to inhibit? Ah, he'll step back, ibibigay niya sa ibang judge ang kaso.
For for what reason para pwede kang mag-inhibit?
Ah, okey for if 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 for any reason that there is, ah, yung judgment mo, yung jud yung magiging desisyon mo will be accused of being biased for another.
Oh, so for example, kamag-anak mo rin yung nandodo'n, eh, alam mo ng Hmm.
Oh, 'pag gano'n automatic na yun, matic na mag-ano ka na, mag-inhibit ka. Kunyari pamangkin mo pala yung yung isang nasasakdal, eh, mag-inhibit ka na, pamangkin mo yun, eh.
Oo. Okey. So pwede ka rin bang utusan ng mas nakatataas na korte?
Pwede, pwede ka to recuse.
Ah, gano'n.
Minsan nangyari recusal ang tawag, I recuse myself, recuse.
I see.
R E C U S E, mhm.
Okey. Oh, 'yan ha, meron marami tayong natutunan mula sa ating Abogado De Campanilla.
Mm. Hmm.
Eto muna ang ating first texter na si Michael.
Hmm.
Siya ay thirty-eight years old ng Quezon City. Nakasuhan po ako ng slight physical injury at grave threat nitong February twenty-five, twenty twenty-five. Ay, 'di ba?
Oh, fresh na fresh, oo.
Kailan lang 'to ah. At nahatulan na guilty. Hindi po ako nakulong dahil nakapagpiyansa ako ng parehong kaso.
Hmm.
Ang problema ko po, hindi ko natanggap ang sulat mula sa probation officer dahil sa lumang address at hindi ko rin na-check ang email ko. Dahil dito, abay naglabas na po sila ng warrant of arrest noong September twenty-four, twenty twenty-five at nakulong po ako ng nine days bago ulit nakapagpiyansa noong October three, twenty twenty-three.
Hmm.
Ngayon po ay inaasikaso ko na ang probation requirements. Pero tinanong ako ng probation officer tungkol sa dati kong kaso na provisionally dismissed noong twenty ten pa. Frustrated homicide daw.
Ang dami naman niyang nakakaharap na
Pero bata pa ako noon, eleven years old, at wala akong kinalaman sa gulo. Maari po ba akong makulong dahil doon sa kahit na provi- provisionally, ano?
Provisionally dismissed.
Provisionally dismissed na ito at matagal na panahon na nakalipas? Okay. As you can see, sabi niya eleven years old pa lang siya, nagkaroon siya ng kaso.
Oo nga. Oo nga, parang 'di talaga uusad yan dahil eleven years old below discernment age of discernment yan, eh, 'di ba?
Okey. Eh, nagkaroon naman siya ulit. Baka gusto mo namang huminto ng kaso, friend.
Oo nga, oo nga na parang mai mai mainitin na bata pala, oo.
Ilang taon na ba ito? Michael, trenta'y otso ka lang. Ano ba? Ba't naman puro kaso, friend?
Oo, mainitin ang ulo nung oo, ma may ulo.
Huwag masyadong mainitin ang ulo, di ba?
Oh, anyway, okey.
Hmm.
Okey, ang tanong niya is more of yung, ah, requirements for probation 'no, kasi tinanong siya, 'di ba?
Oo.
Ngayon, he is Oo.
Eto itong ganitong klaseng kaso, itong slight physical injury at grave threat, it can be considered as a, ah
Mukhang pinag-isa na lang 'yan, eh, mukhang ang judgment sa kanya, isa na lang.
Okey.
Kasi ang probation is wala kang pri isa for one crime, eh, 'di ba?
Dapat hindi ka pa nakukulong, wala kang naging krimen.
Hmm, oo, pero eto
Eh, eto wa wala siyang record nun kasi eleven years old siya?
At saka provisionally dismissed.
Ah, what what do you mean by provisionally dismissed?
Okey, minsan kasi, ah, a dismissal of a case is provisional, may kondisyon. Yung, um, hindi talaga siya yung acquit or convicted, dismissed lang provisionally. Baka for various reasons, baka may hinihintay pang ebidensya, ayaw pang pakawalan ng korte. So, we will dismiss this provisionally until such condition happens.
Eh, what if katulad niyan, dahil dun sa kaso na yun pwede ba siyang hindi mapagbigyan sa kanyang probationary?
Hindi, kasi ang probation ang probation, ang requirements is that, ah, yoong yoong kaso na kung saan ika'y convicted, there must be a conviction, but the conviction is of als ah, ah, light offense. So 'yan, ah, grave threat, 'di ba, slight physical so light offenses, below six years siguro yung naging ano sa kanya. You have you were not convicted of a crime before, so hindi ka recidivist.
Okey. Okey.
Wa so since it was provisionally dismissed, does the is that considered a conviction? No, it's not.
No, okey.
But okey, um, can a provisionally dismissed cri ah, case be revived?
Be revived.
Yes, ah, but may time frame ang korte para mag-revive.
Eh, pero eleven years old pa siya, eh, trenta'y otso na siya.
So, definitely paso na yung time frame na 'yan.
Okey.
Kasi hindi pwede namang forever provisionally dismissed, kumbaga kawawa naman yung accused.
Okey. I have a que a question.
Hmm.
Kung ito'y matagal nang naganap 'no, at trenta'y otso na siya, pwede ba siyang pumunta dun sa korte na yun at i-request na i-dismiss niyo na yung kasong 'to?
Yoong sa hindi, it becomes permanently dismissed after depende kung gaano ka ano, may mga ta I'm not so sure lang kung ano, pero kunyari, if the crime is only until eight or ten years, ah, after one year of provisional dismissal at hindi pa nare-revive, tawag dun revive, ay, ah, it will become, ah, permanent dismissal.
Yung provisionally Eh, pero bakit nakita?
Pero anything anything more than a certain number of years of penalty, two years.
Oo. Eh
After two years, hindi pa rin nare nare-revive 'yan, it's already parang acquitted ka na.
Eh, pero ang tanong ko attorney, bakit gano'n eleven years old pa lang siya pero nakita, nakita sa files niya?
Hmm. Actually, nagtataka rin ako dun kasi usually 'pag ganyan confidential ang files sa mga bata.
Ah, okey.
Oo, hindi tsaka 'pag 'pag okey, makikita I don't know, pero baka kasi kasama mukhang kasa hindi kasi mukhang kasama siya sa ano, eh, sa mukhang hindi lang siya yung accused, eh, yung hindi naman talaga ako sa sabi niya kasi, "Hindi naman talaga ako sa kasama dun sa mga nasangkot."
Eh, so what is the meaning of this? <laughs> Ah. Nadamay lang siya.
Oo, so mukhang madaming mga accused, kasama siya dun sa lista.
So, kaya buhay pa?
Ah, mukhang provisionally dismissed as to him. So, kung as to him, eleven years old, Diyos ko naman, thirty-eight ka na, talagang wala na 'yan.
Okey, ang tanong ang tanong dito attorney, so nagamit na niya yung kanyang probationary
Merong oh, oh. Oh, 'pag na-apply mo na 'yan at ika'y kaya ikaw anong pangalan niya, Michael ba pang Oh, Michael.
Si ano, si Michael.
Oy, Michael ito ha, okey. Nung una na provisionally dismiss ka, ngayon na-convict ka na pero light offense lang at now you're you are, ah, ah, qualified for probation, good for you. Pero, ah, sana ay 'wag nang maulit 'to dahil once ikaw ay mag-commit pa ng isa pang, ah, similar na ganyan, ay hindi mo na maa-avail ang probation dahil it only it's only given to you to it's only given once, it's a pass, oo.
So, be careful. Sa totoo lang, ah, 'wag masyadong mainitin ang ulo. Minsan kasi alam mo yung mga ganyan, yung gulo, rumble, mga init ng ulo, barkada, bad influence, road rage, yung mga walang kapararakan na mga dahilan at dahil uminit ang ulo mo, nakalimutan mo uminom ng kape, hindi ka lang hindi ka lang nakakain ng almusal.
Hmm. Oo. Road rage, alam mo yun? Oo, road rage. Hmm. Hmm. Oo, nagdilim ang paningin, oo. Oo, 'wag naman tayo gano'n.
Oo, totoo, 'di ba?
Oo, ay sige.
Ay kasi habang buhay mong pagsisisihan.
Oh, so the good news is that the provisional dismissal is not going to hamper your application for probation.
Okey, so Michael, alam na you, ah.
Ituloy mo lang 'yan. Oo, kaya please be ano, ah, please be, ah Oo nga, oo nga.
Okey, sige. You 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 be good to yourself, ah, you know, okey. Now Correct, ha.
thirty-eight ka na, hindi ka na bata. Oo, talaga pinagalitan talaga sa'yo.
trenta'y otso ka na, ha, tandaan mo.
Baka nag-iinit na ngayon ang ulo ni Michael sa ano, ah, baka bigla <laughs>
Okey, sabi <laughs> Hmm, kami po ay nagpapaalala lamang, ah, kaparehas na rin sa mga taong nakikinig sa atin na, ah, mas magandang walang kaso, mas magandang tahimik ang buhay kaysa may a alang, ah, sa ano, alang-alang ka.
Oo nga, sige, sige. Oo. Yeah.
Ano ba 'yun?
Oo.
Ulitin natin. Buti na lang wala dito si Danny Concepcion 'no, yung aking, ah, dila, eh, hindi na naman tuwid.
Mas mag hmm. Oo nga, papagalitan rin tayo ni Danicon, ah. Oh.
Eh, ay wala kang isinaalang-alang.
May me me sinasa isinasaalang-alang sa iyong ano, sige, sige.
Ayan, okey sige. Oh, eto na, si Rain, ang ganda ng pangalan niya.
Rain from Quezon oo nga, eh, umuulan pa naman talaga.
<laughs> Rain from Quezon City, magandang gabi sa'yo, Rain.
<laughs> Okey, oh.
Hello, good evening po, uh, Attorney P G and
Yes, Rain.
Hi, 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 Rain.
uh, Host Mario. Yes po.
Hello, anong tanong natin, Rain?
Um, good evening po. Uh, meron po kasi akong concern ngayon sa current employer ko po. Meron po kasi, uh, actually regarding to sa mga government loans.
Government loans.
Government loans, okey.
Yes po.
S S S, G S I S.
Yes po. S S S and Pag-ibig po.
Ah, okey, okey, go.
Uh, opo. Ngayon po, nag, nag-loan ako sa salary loan ko sa S S S.
Para ipaya yung bago ko pong loan sana iko-cover ko to pay po yung current.
Ay, sandali lang Rain ha. A alam kong
Shopee 'no?
Yes po.
ulan ang iyong pangalan, pero yung electric fan 'wag mo itatapat sa'yo, ha?
Ay, sorry po, sorry po.
Electric fan ba yun?
Oo, kasi si electric fan okey na nahahangin kami dito, baka matangay kami, 'di ba?
Opo, opo. Ayun po.
Ang galing ang galing alam mo sanay ka talaga alam na alam mo yung tunog na it's
<laughs> Sorry po.
Oo, yung
ele ele electric fan, okey.
electric fan ba 'yan?
Opo. Ayun, okey na po.
Ah, okey na, oh sige.
Ayan, okey 'yan. Kaya pala parang, "Ha, ha?"
Yes po.
Napaganon ako.
Oh, sige. Okey Rain, go. So meron kang problema sa S S S at Pag-ibig sa loans?
Opo. Opo.
Okey.
Nag, ah, nag, nag-resign na po kasi ako ngayon sa current employer ko until this end of month po yung rendering ko.
Hmm.
Ngayon po, nag-reloan po ako kasi ang expected ko po, hindi po, hindi na po nila yung shoulder since ang start pa naman po nung monthly amortization is uh, December pa po.
Ano, ano?
Ngayon, ina-advise po nila,
Ah ah, wait, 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 wait.
Medyo na medyo na na hindi ko okey.
Na-lost kami dun.
Opo.
Nag-resign ka sa current employer mo dapat? Nag-resign ka na?
Opo. Yes po, hanggang katapusan na lang po ako.
Meron kang pen meron kang meron kang pending loan.
Pending.
Yes po.
Sa S S S?
Sa salary loan po, S S S.
Okey, at
Opo.
Okey.
Pag-ibig. Oh, tapos anong problema?
Opo. Tapos ngayon po, ah ibabawas daw po nila yung new loan ko sa final pay ko.
Clearance.
Ah, okey, I got it, I got it.
Agad oo, oo.
Okey, pero tanong ko, anong pakialam ng employer?
Yes po.
Kasi ang oh, kasi oo nga, eh, bakit nga nila ibaba sila
Yun po. <laughs>
Eh, salary loan 'yan.
magba
Kung sakaling hindi naman nakabayad eto lang, ah, kung sakaling hindi
Opo.
Oo, eh.
nakabayad ang isang employee sa Pag-ibig, kakaltas niya dun sa dibidendo niya.
Yes, oo. So, ah, sabihin mo na you're not allowing them to if you do not want to be fully paid kasi nga kaya ka nga umutang para ba unti-unti mong babayaran 'yan, eh.
Correct, correct.
Kasi ang
Yung S S S ang hindi ako sure.
Opo.
Ha?
Yung S S S ang hindi ako sure.
Opo.
Kasi baka yung S S S hindi rin, eh, ganun din, eh.
Kasi, ah hindi, ang duty lang ng employer sa S S S is yung mag-remit 'di ba, noong payment 'di ba, kung magbabayad ng utang.
Oo. Oh, so any kaltas?
Kumbaga kasi kunyari o kunyari kasi kasi nagkakaltas kasi sila sa sweldo nung nung 'pag sa 'pag meron kung employ employer mo pa rin kung employee mo pa rin kasi siya 'di ba ta's nag-apply ng salary loan, parang yung yung utang, yung ma Oo, oo, pero pero kung hindi mo na siya empleyado wala ka ng duty to do that.
Mm. Monthly kinukuha ng H R or accounting, okey. Hindi niya pwedeng kaltasin buo.
Hindi oo, buo kasi parang clearance niya, 'di ba? Siguro yung dun sa clearance niya only for that portion, that for that month.
Siguro yung buwan na yun na may salary ka, pwede niyang kaltasan yung supposedly kunwari ang utang mo dun sa S S S five thousand tapos, eh, monthly mo tatlong daan, eh, di yung kaltas niya yung tatlong daan for that month.
Yeah. For that month.
Baka that's
Pero hindi niya pwedeng bayaran yung buong limang libo, 'di ba?
Oo, eh, hindi pa hindi pa naman nagma-mature yun, eh.
Hindi pa naman nagma-mature yun. Kasi ang utang naman is sumasama yun dun sa record nung employee employee, eh.
Yes.
So ang mangyayari ngayon is that kunyari kung wala ka pang employer na bago, eh, di ikaw ang magbabayad ng ikaw ang may responsibilidad na magbayad ngayon sa S S
Opo.
Oo.
S, hindi na sila yung magre-remit.
Opo. Eh, opo, in-explain ko, opo, in-ex In-explain ko na po sa kanila kasi dati na rin po ako nag-work as benefits assistant.
'Di ba? Yun ang alam ko.
So, alam ko po na gano'n talaga yung magiging sistema.
Eh, 'di ba oo, alam na alam pala niya, oh.
Tapos ngayon, ini in-explain ko na po kung yung concern po nila is yung need ko bayaran, kahit sabi ko nga po mag-provide na ako ng waiver kung yun lang yung concern nila na baka daw hindi ko bayaran or wala akong new employer.
Ano yung need niyang bayaran? Ano yung pakialaman ka ano yung pakialam ng employer sa'yo?
Yun nga po. <laughs>
Oo nga, hindi ko maintindihan kung bakit eh, kung hindi mo naman mabayaran yun, ikaw ang mayayari, wala namang liability sa employer yun, eh.
Opo.
Oo, wala naman, eh.
It's your loan.
Opo.
Mm.
Tapos ngayon parang ang sinasabi po niya, kung nag-negative daw po yung loan ko, parang, ah, 'di ba final pay ko po, tapos ibabayad daw po nila sa loan ko yung buong final pay ko.
Eh, mali yung
'Pag nag-negative pa daw
Oh, mali.
interpretation mali yung ano, mali yung interpret oh.
po yun, i ibabawas pa daw po opo, ibabawas ah, ano, iho-hold daw po nila yung clearance ko kapag hindi ko pa daw po na-settle yung unpaid loan ko.
Ah, okey. Kung kung hindi pa rin kayo magkasundo rin ng iyong employer at he they will insist on doing that, I do I think na parang medyo i i-flag mo sa S S S yung gagawin nila.
Oo, o kaya sa Pag-ibig Fund kasi
Opo.
O kung saan man ikaw umutang, bawal yun, eh, na parang you will be forced by the your employer to pay off your loan by sa clearance mo.
bawal yun, eh. Mm.
Kung ginawa nila 'yan ay may kaso ka sa DOLE sa N L R C kasi nga it's like, ah, or sa DOLE dahil parang that's in violation of your utang mo yun, hindi nila utang yun, eh, 'di ba?
Correct.
They're o
Hmm, saka wala naman siyang binabayaran dun.
Yun nga po.
their their only their only their only duty is to remit for an employer
<laughs> Kaya nga po.
Mm.
employee. But since you've already resigned, then their duty just ends and then there's
Opo.
Eh, di ganito na lang sabihin mo, ah, "With
nothing else.
Opo.
all due respect sir and ma'am, ang sabi po sa akin ng S S S at Pag-ibig Fund ay sa kanila po ako magbabayad monthly at hindi niyo na kailangan kaltasan.
<chuckles>
And according po kay Attorney P G, 'pag kinaltasan niyo po kami ng sweldo, aba'y may problema po tayo.
I ire pwede Oo.
Kasi hindi ko ina-allow 'yan.
Nga po.
You cannot deduct anything from any government em ay, for any employee, anything na hindi niya ina-allow."
O na yung Oo nga. Kasi nga parang at saka kung ako rin naman ang PhilHealth tsaka ay kung ano man yung go kung ano man yung pinagkautangan mo, ayoko rin naman akong bayaran agad kung nagbabayad naman ng monthly kasi kumi
Opo.
Yes.
kumikita ako dun, eh, may interest ako dun, eh.
Correct.
So, bakit naman ano so,
Mm.
Mhm.
ah, Rain, I'm sure pakikinggan ka niya dahil kahit ang mga nagpautang sa'yo, ayaw nilang mabaya as long as you've been you're regular in paying the monthly na due, they prefer that than you paying in full kasi that's what the way they earn, eh, the interest.
Okey. Alam mo sa totoo lang sila ay mga ano, ah, pakiel hindi, pakialamerang frog.
Mm, hmm. Praning lang nap nap pakialamero, oo nga, I know.
<laughs>
Sobra po. <laughs> Sobra po.
Sabi mo, "Bakit kayo mga pakialamerang frog?"
Oo.
At saka hindi, sa totoo lang, ang eh, siyempre 'di ba, we have been partners with Pag-IBIG Fund for quite some time.
Oh. Hmm.
Pagka hindi ka nakakabayad sa utang mo, ang gagawin nila, minsan nga masaya pa sila, eh. <laughs> Kasi ang laki ng nagiging penalty mo at the end of your contribution, doon niya binabawas yun.
<laughs> Oo, yung i ano yan, patong ng patong yung surcharge into ah.
Oo, patong ng patong, masakit yun sa bulsa. Eh, nawawalan ka na ng kumikita ang Pag-IBIG Fund, ikaw yung nawawalan. So, hindi mo puwedeng pabayaan ng gano'n yung iyong utang sa Pag-IBIG Fund or S S S.
Mm, yeah.
Ang laki kaya.
Oo.
Pero minsan may
Malaki.
Opo.
condonation.
Eh, pero magne-negotiate ka pa.
Ang ini-insist, ang ini-insist po nila, attorney, yung regarding daw po dun sa guidelines ng S S S na may rights daw po yung employer na ibawas yung loans ko sa final pay daw po.
Mm.
Pe pero what what yes, but the thing is if you
Is there is there is it true?
I'm not so sure about that.
Can you check about that?
Can you check? But if ah, okey regardless kung meron mang merong ano ang employer dun, if the employee does not agree.
Can you check nga?
Oh, 'di ba?
Oo, if the employee does not agree, what would happen?
Mm.
Sige nga, tingnan natin. Loans of S S S with employer, ayan. S S S, oh, check checkin natin ha.
Opo.
Hindi kasi I've never heard of that.
Oo nga, ako rin ako rin. Well, baka tayo rin ang maliwanagan ngayon.
Okey, tingnan natin ha. Ah, i i-ano mo yung ano, ang tanong natin mismo.
Can employer can an employer
Ikaw na abogado ka.
uh, pay the loan of employee in full without consent of ano, 'di ba?
<laughs> Right, okey.
Without consent. Ayan.
'Yan, o sige nga tingnan natin. Ang answer, an employer cannot automatically deduct payments for an unpaid S S S loan from a previous employer without the employee's written consent.
Oh, see. Eto, what is the responsibility of the em So, always with the consent yan, eh.
Opo.
Yes, ayan ko rin, eh, gano'n, eh.
Ah, so ipaglaban mo yan.
Hindi puwede. Oh, ayan oh, employees can only deduct the amount to the outstanding balance requested by the S S S.
Opo.
If the final pay is insufficient, eh, wait, wait, baba mo konti, darling.
Oh.
Ay, de, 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 de. If the employer, ay, chi, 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 teka muna. If the final pay is insufficient to cover low total balance, the remaining balance becomes the responsibility separated employee to settle directly with S S S.
See, oh, remaining balance becomes the responsibility of the separated employee. Ah. Eh, so see.
Okay? So, it's very clear.
Opo.
Okay?
Okey. Thank you.
Thank you po, attorney.
Sabi mo, huwag kang pak- pakialamerang frog.
Mm.
Oh, sige ito na tayo.
Yes po, sobra. <laughs> Thank you po, attorney.
Okey.
Oh, yeah, para siyang nabunutan ng tinik.
Oo nga, actually kasi okey pwede naman kung gugustuhin niya para lang wala na siyang utang sa ano, pero kung ayaw pa naman bayaran, 'pag ikaw na lang magbabayad ng ano mo.
Kaya nga. At saka hindi, may computation yun, eh.
Oo nga.
Oh, eh, kung computation mo, paano niya iko-compute yun? Sige nga, ikaw na ang magaling.
Kasi ang kaya kaya ang trabaho ng H ang katraba <chuckles> hindi, hindi, parang ano lang, 'wag kang galit, lagi ikaw galit, eh, kalma lang, kalma lang.
Ba't galit ka mare? <laughs> Ako ang galit. <laughs> Oo nga, oo nga. Kalma, kalma, kalma.
Hindi kaya kaya ang trabaho kasi usually oo, ang trabaho usually ng pinakatrabaho ng H R sa mga ganyan, 'pag mag nagre-resign na employees, mag-report agad sa S S S.
Oo. Ang dami kong ininom na kape. Oo, totoo 'yan.
'Di ba kasi otherwise, as far as S S S or any of the agencies na naghihintay ng remittance sa'yo, eh, may responsibilidad ka pag-remit.
Kaya nga, that's true.
Kaya parang yung e H R 'pag the moment na nag-resign, that month, before the month end dapat naka-report na 'yan, eh.
Oo, that's true. Kasi medyo ay alam mo ba, attorney, na yung nagkaroon ng mga lindol at saka nagkaroon ng bagyo, nagbibigay pa nga S S S ng calamity fund at saka yung Pag-ibig Fund na may calamity, may ganyan.
Oh. Oh. Hmm. Oo. Actually alam mo, I encourage yung mga nanonood ngayon na merong mga na yung yung naiinis kayo buwan-buwan kayong kinakaltasan kung nagtatrabaho kayo mapa-S S S yan, G S I S yan o pag alam niyo umutang kayo.
Totoo.
Umutang kayo.
Gamitin niyo ang inyong mga pribilehiyo kasi kung hindi niyo ginamit <laughs> Hindi naman.
May ibang gagamit niyan. <laughs> Hindi, hindi, I'm not 'di ba, pero pero hindi totoo, yun yung nang yun nangyayari, oo, eh.
<laughs> Ah, talaga may gano'n? Hindi joke lang po 'yan, ah, hindi pa naman true <laughs>
Make your money work for you. Ako sa sa law firm ko, natutuwa ako yung mga ano, minsan nag-a-apply sila, meron yung, ah, tuition fee tuition loan, merong mga gano'n.
Oo, oo, may gano'n.
So, nairaraos nila, 'di ba, lalo na kung marami silang Maliit ang interest kaya gu ano, i-take advantage of it kaysa naman kung saan-saan kayo umuutang, 'di ba?
Ang ang ganda nga, eh. Totoo, tsaka maliit ang interes. Correct, that's true.
Oo.
Pero alam mo attorney, sa dami eto lang ha, sa Pilipino, not for anything, even all my employees know knows this 'no, bago ko pa sabihin sa kanila alam na nila, kasi utangan 'yan, eh.
Oo. Oh. <laughs> Oo nga.
<laughs> Ang bilis nila sa utang, eh, ang bilis.
Hindi mo mauunahan ang Pinoy, hindi mo maunahan.
Hindi maunahan, oo, alam namin kung saan 'yan, 'wag kami ha, alam na namin.
Ah. 'Di pero sa mga ano, yung like yung mga sa PhilHealth, yung mga ibang mga mga ibang mga kaibigan ko na lahat wala naman choice ang mga tao, babayaran ka babawasan ka sa Pag-IBIG, babawasan ka sa ano.
Oo, totoo.
Sa PhilHealth nagagamit talaga by everyone, 'di ba, kahit papaano kon kahit konti naaano mo.
Mm.
Pero yung Pag-IBIG minsan nakakalimutan mo lalo na kung wala ka namang balak umutang sa Pag-IBIG parang
Pero ang maganda sa Pag-ibig magaganda dibidendo.
Oo, meron silang mga ay you check out yung mga investment opportunities sa Pag-IBIG, oo, oo.
'Yun. Yes, I know that. Oo, it's very nice.
Mataas yung mga interes at saka umutang kayo sa Pag-IBIG kahit papaano.
Correct. Hindi sa akin basta, ah, ang ang sa akin lang naman attorney, um, bago tayo magsalita Kasi minsan, "Wala naman akong nakuha sa gobyerno, gano'n, gano'n."
Hmm.
Di ka naman tumitingin, friend.
Oo, 'di ba?
<chuckles> Tingin-tingin din 'pag may time bago ka magsalita.
Oo, maganda ang ano, maganda ang rate ng Pag-ibig kunyari kung bibili ka ng yung, ah, bahay na afford at tumaas na yung kanilang mga thresholds, 'di ba?
Yes. Correct.
Like before ang mabibili mo lang na willing silang magpautang mga dalawa ngayon ate I think they increase it to six million, 'di ba?
Six million.
So, and that's already oo, it's already a decent ano, condo na yun, ah, na maganda, oo.
Yes, that's right. 'Di ba alam na alam ko? <laughs> Taga-interview, eh. Oo nga, that's right. Anyway, ang maganda talaga marunong tayong humawak ng ating pera.
Mm, and make the ma your make yung kung pipili ka rin nalang pag-uutangan, eh, di yun na yun. Para kasi ang Pag-ibig kasi parang paluwagan mo yan, eh, wala kang choice, eh.
Hmm, oo, totoo 'yan. Bayad ka na ng bayad.
Oo, 'di ba? Ba
Pero in fairness, magkano lang bayad sa Pag-ibig, ah? <chuckles> two hundred fifty lang ata.
Oo, magkano lahat saka o tas ang interest nila compared to other banks, maliit lang talaga, maliit lang talaga, oo.
Mm, that's true. Anyway, we fulfill all our obligations as citizens of this country dahil, ah, bottom line, tayo rin naman makikinabang.
Hmm.
Hindi naman puwedeng kuda lang tayo ng kuda tapos wala naman palang aral, tapos meron naman pala.
Ah.
Meron, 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 akala mo lang ay wala, wala, wala.
Meron.
Maaaring hindi ka lang tumitingin.
Ano nga ba yun, yung kay ano yan 'di ba, yung kay Vilma Santos, 'di ba?
Kay Vilma Santos, 'di ba? Si Bal, si Bal na walang alam, ganyan.
Sa walang <unintelligible> meron, meron! Ta's parang nagsigawan na tayo dito.
<laughs> Correct. Well, anyway, sana po'y nag-enjoy kayo ng, ah, episode natin ngayong gabi na ito dahil kami po ni Attorney P G ay laging masaya at sana ay, ah, hindi kayo naantok 'pag kayo nanonood sa amin.
<laughs> <chuckles> Oh. Ay hindi naman posible kasi ang daldal natin.
Actually, nabab nabibilaukan sila, eh.
Oo nga.
Kasi pagkatapos tumawa, "Ay, meron palang kanin." <laughs> Well, any <laughs> anyway, hanggang sa muli po.
<laughs> Oh. Ah.
Maraming salamat sa inyo. I'd like to say hi to Papa Jimmy and of course, Mama Trining and Babe Marshall Angelico Castro. Good evening. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Okey, ako po ang Abogada De Campanilla, si Attorney Peach. Salamat sa mga nanood sa'min ngayon.
Bye everyone! Hanggang sa muli!
Bye.